Good morning, mga idol. Good morning, katsambang kalaman. Coffee muna tayo dito sa ilalim ng mangga. So yung mga idol, dahil may tumawag sa atin mga idol. Nagulan-ulan kasi nakarang araw, no? So may tumawag sa atin, tayo hinahanap. <laughs> So yun, yung bubong niya nag-waterfalls na mga idol. So papagawa sa atin ngayon. So kuha tayong gamit mga idol. Yan. So ito yung ating gamit mga idol, nasa loob ng refrigerator. So kailangan kasi dahil bubong mga idol, need natin ng barina. Yan, barina. Tapos grinder, hindi na siguro. Need natin ng ito, rivet. Yan, rivet kailangan. Rivet si ano yun eh. Barina, rivet. Rivet, riveter, tapos siyempre pliers, gunting sa hero, matik yan. So martilyo, yan, kasama yun mga idol. Gagawin natin ngayon. So mga idol, marami nagsasabi na pag nagtrabaho, no, pagpakyawan, need ng sa ano, sa atin yung ano, gamit kung arawan sa nagpapagawa. Pero either arawan man yan o pakyawan naman yan, walang magkakaiba. Siyempre, nag-invest tayo ng gamit para hindi tayo mawala ng trabaho. Kaya yan ang isang dahilan kung bakit marami tayong trabaho, no? Din ang kilos natin, arawan man yan, pero parang pakyawan. So mabilisan pa rin, no? Wala tayo kaya, kasi kung hindi natin bibilisan, maraming trabahong nag-aantay. So para ma-accommodate natin lahat, no, maisa-isa. So yun mga idol, yun yung ating may welding machine tayo, may circular saw. Yan, may mga gamit, may heat gun tayo in case na may mga init-initin, barina, grinder. Tapos, ayan, mga eskwala, lahat. Tapos, so, pakita ko lang sa inyo mga idol. So, mga extension, tapos may fusion tayo idol yan. Fusion yan. Yung ano yan sa pag nag-ano tayo ng mga water line, ano, mga KPR. Yan. So, may welding tayo dyan. Mga gamit. May ubay. May welding tayong ka-stock. Yan. Pangmalakasan. May cut-off machine tayo. Yan. Bagong bago. Hindi pa nga nagamit eh. So yan mga idol. May mga So may mga ano tayo, mga sobra-sobrang materialis in case na may mga magpa ano natin, magpapa tawag ito, yung kontrata ba? Yung magpakontrata tayo na kasama materialis, so makakatipid tayo dahil may <laughs> materialis na tayo, yun. Yun. So mga idol, yun lang yung anong gagawin. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong mga gagawin natin doon sa bubong ano. So, yun, tara. Tayo doon sa nag-waterfalls na ano, na bubong. So kaya nag-waterfalls mga idol, kita na sinag na ng araw. Yan. Ito yun, dito. Bulok na yung ano gutter. So yan ang ating papalitan mga idol. Yung ating gagawin sa taas. Kaso walang access dito eh. Doon tayo sa bubong sa taas. Pakita ko sa inyo. So mga idol, dyan. Wala access doon sa taas. Wala access doon sa loob yung idol. Doon tayo akyat no. May hagdanan natin. Sasampa natin doon. Sasampa pa rin sa likod. Tayo galing mga idol oh. Ito yung tali. Yan, so nila mga idol. Yung taas, yun yung babaklasin natin idol. Yan. So bababa pa tayo dyan. Gagawa tayo ng hagdanan dyan, pababa, pababa. Yan. Dito na tayo sa likod mga idol. Yan. So binaklas na natin yung bubong. Yun ang mahirap. Linisin mo na alis. Yun ang mahirap pag gutter lang yung gagawin mo. Pero damay yung bubong. Kasi kailangan mong baklasin yung bubong bago mo makumpuni yung gutter eh. Kasi yung bubong idol, oh, okay pa. Kapal pa yan eh. Oh, may dumi. So yung gutter lang yung problema idol. So idol, ayan na, nakakabit natin yung ating gutter bago. Gutter lang naman yung usapan dito idol. Yan. So linisin na lang yan idol. Hindi maiwasan yung dumi no. Tanggalin lang to. Ito, yung may pinted na yung gutter natin. Ayos na. Medyo nahirapan kami ng matindi sa pag-angat ng yero no. Kaya yun ang sinasabi nila, mas maganda yung buo gawin mo, di ba? Mas maigi pa ano. Kaysa mag-repair ka, siyempre kailangan mong iangat, tanggalin yung existing na bubong bago ka makapaglatag ng gutter no. So yung ginawa namin, so medyo nahirapan pero at least nagawa naman. So mga idol, goods na tayo mga idol. Nagawa natin yung lulod no sa taas. Medyo challenging yung ginawa natin pero okay lang. Yun ang pinapagawa, yung ceiling, huwag nyo napansinin yan kasi talagang naapektuhan yun no. Kasi tinip din nila ng ano eh, ng ducting tape. So ayos na yan mga idol. So mabilis ang trabaho lang.
Lami.